Good day mga Chang! Another day, another vlog! For today's video po ay nandito tayo kay Ate Kate at ang pangalan ng store nila ay K T. At kung bago pa lang po kayo sa channel na ito, please subscribe na po kayo!
Yan. Tapos ito yung ano nila, Brand Kineme. Tapos, ayan yung mga menu.
Sabi mo kay Ate, ay kay Ate Kate, mag-wave siya.
Te, mag-wave ka, te.
<laughs> Yes! <laughs> Sikat na matagal na, bakit pa? Hindi na kailangan. <laughs>
Tapos, guys, yan, yung menu. Ay, napakita ko na. Napakita.
Sinabi, hindi, hindi ako nagkilay eh.
Ayan, at sobrang dami nga pong pagpipilian at iba-iba po yan. Talaga pong siguro po hindi na kayo pupunta sa iba dahil kay Ate Kate ay kumpleto na at hindi lang po siya masarap at mura rin po ang mga paninda dito. Kaya pag narinig mo yung salitang tara, punta tayo kay Ate Kate at magpalamig tayo, alam na kung talagang saan pupunta. Ayan.
Doon sa may Save More.
Ito, dalawang ganto. Tapos, isang ganto. Tapos, isang ganto. Tapos, dalawang ganto. Yes. Yes.
Ito na, te, oh. Te.
Okay, guys.
Sama mo yung ano ni Ate Kate para maganda.
Okay na.
Okay na? <laughs> Video yun? Ay, doon ka, doon ka, doon ka ulitin natin.
Ano ba pinindot mo? Ito?
Ayan, oo. Hindi ako marunong ng cellphone mo.
Parang i-post mo ito. Display.
Ah, okay. Sige. Okay na yon. Ate, <laughs> sige, kunin mo na, te. Tara na. Maganda ba yung quality ng cellphone mo, te? Ako na, to, to, to. Sige, ako na yan. Ah, sige.
Di ba may pantawag ka pa naman? Tawagan mo kaya.
Thank you po. Ah. Tara na, halika. Bibidyohan kita habang naglalakad. Te. Uy, iba.
Guys, wala pa yata. No guys, parang wala pang two minutes.
Mm-mm.
Tapos na.
Uy, grabe naman sa two minutes. Mga, wala pang five minutes.
One two.
Yan. Kita. Pipicturean kita. Tara.
Check mo muna. Hindi yan sa'yo. Ito yung sa'yo. Berto! Sa'yo. Ayayin mo muna.
Kurt. Kurt, yung kay Kurt. Ibigay mo kay Kurt.
Ayan yung sa'yo.
Bigay mo kay Daddy Danny. Okay. Asan yung kay Mandy? Wow, sarap.
Ah, ito yung kay Chang. Lychee.
Oh, akin yan, lychee. Hmm?
Akin na, akin na.
Hayaan mo siya.
Bilisan mo. One, two, three, go!
Wow. Ikaw, te.
Go.
Kay pangalan.
Ay, grabe.
Thank you. Thank you. Ano?
Sa'yo na yan.
Yan pala yan ang hinahabol mo eh.
Sabi ko may blue, pero ayaw.
Hindi pala alam yung kulay na blue eh. Alam niya, kulay.
Blue lemonade.
Oo. Eh, chang sa'yo, ano yan?
Ito ay lychee.
Ah, lychee. Yan, ano, i leche.
Leche flan.
<laughs> Ano sa'yo?
Pero ano, Mango Graham.
Mango.
Tikman ko nga ito kung masarap.
Mango, ano to? Ah, ano ba tawag doon?
Oh, tingnan ko Graham.
Mango, ano to? Pangalan?
Mango Graham.
Mm.
Graham, oh, Graham.
Pabili mo ako.
Mm, tata, pakita mo.
Cheers.
Ikaw, tingnan mo pa?
Tikman ko.
Oo.
Ang bait naman pala eh.
Ang sarap na ito. Ang sarap din nito. Painom mo ako, no? Painom ako.
<laughs>
Ngayon, nagkasaan na, nagkaano na.
Tikman mo to, ah. Tikman mo.
Anong lasa?
<laughs> Ay, maingat din. <laughs> Inunasan yung si... Eh, pag gano'n sa'yo, maingat din si Kurt.
What ka?
Sarap.
Inunasan yung laway mo.
Ay, inom ka?
Mama daw niya. <laughs>
Tikman mo akin, Chang.
Mm.
Sarap niyan. May, may, ano to eh, mango, ano to eh.
Sobrang sarap. Mm, sarap te.
Oo.
Mix tayo, Chang.
Mm?
Yeah.
<laughs> Parang ano na.
<laughs> Pwede rin na, ano, na hati-hati kayo daw para pareho matikman yung pareho. Diba?
Susunod na, nakikita
Eh, pagka ano pala, pagka, pagka nagkuha tayo ng mango doon sa amin, gawin natin ganito, mango, ano, ano ba yun?
Gawin gagawin.
Yung dinuduro sa amin, ano ba yun?
Mango graham na.
Oh, Graham yun, di ba? Yung parang biscuit. Ano yun, di ba? May mango na tayo.
Sarap naman pala niyan, ate. Mm.
Kailan six
Hindi pwede. Tikim-tikim man lang tayo.
Sige, sige lang. Parang nakadalawa beses ka na sa isa. Kaya.
Ah! <laughs> Tay, may ano ka, may budol-budol ka. Sakto pala three hundred. Anim, parang tig fifty fifty lang.
Tiking-tiking lang.
Mm, tikim-tikiman. Ah.
Tingin mo yung sa'yo?
Una. Mm.
Patikim mo daw kay daddy. Patikim nga sa'yo, te.
Tikim lang. Punasan ko muna. Yung ano niya eh.
Lang.
Ayoko niyan. Asim. Asim. Yung palang gusto niya, asim.
Masarap.
<laughs> Ay,
Ah, matikman mo yung kay Kuya Unel.
yeah.
Kulay blue.
Nakatingin sa kanya. Yeah. Yeah. Eh. Eh. Ano ano kanina? Blue, hindi alam yung kulay blue. Ah.
Cherry.
Sarap.
Lemonade yun.
Y- yun yung talaga gusto mo. Ganon.
Dilig ako sa blue.
Sabi. Ah, mahilig.
Kanina, tinanong kita kung gusto mo yung blue.
Kanina, ilang ulit ka na nga yung blue ng blue.
Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood. Sana po ay nag-enjoy kayo. Ingat po tayo palagi at God bless po sa ating lahat. Bye!